Magandang araw mga kaprobinsya. Ngayon naman pala ipapakita ko sa inyo ang taniman ng kamuting kahoy ng aking mga magulang. Ayan. Ang kamuting kahoy na dito ay nagkatumba-tumba gawa sa nung nakaraang bagyo. Pero yung iba nakatayo pa naman. Ayun, nakadapa. Buti na lang hindi masyadong malakas ang hangin kaya ganyan lang. Nakadapa lang yung kanilang mga kamuting kahoy dito, buo balinghoy. Ayun o, naglabas na, nakalabas na ang ugat. Ayun, nakadapa. Dapang-dapa ang kanilang kamuting kahoy dito. Ah, wala pa, wala pa itong mga laman kasi ito ay kuwan pa. Bagong tanim pa lamang. Ayun o, may mga nakatayo pa naman. Dapang dapa. Ayun o, labas ang kuwan ng isa o. Ayun o. Mali-, maliliit pa. Wala pang laman. Ayun, tapos dito sa una-unahan, ayun o, may, <laughs> may halong pinya. May pinya sa mga tabi. Ayan, may pinya. Ano pa yung isa na yon? Talyan yata yon. Ayan, kuryoso baga yun. Ayan, mga pinya nila oh. Pinang singit-singit na lang. Tapos ayan, daanan. May daanan. Matindi ang init. Grabe ang init.